Mm.
Mga hangol kag kwarta. Sig parilis ipit motor, wa man gyud papalit.
Kinsa na la. Masama yan sa video dito la. <laughs> Pagka ba, ano, pagka ano mo.
<laughs> Asawa yun.
<laughs> Ang ano mo ba? Ka- kasaba ni mo ba? <laughs> Mapili sa video ba?
Paghilom kay nag-video.
<laughs>
Sa man na, sa man na dong?
Sa ano to, para hindi masira yung computer pag nagka-brown out. Ayun na.
Ah, ay ito si Usting may dibit-bit ano.
Ayun na yan. May ganun yun eh. Ay, V R.
Ah, para adapter?
Hindi, ano siya?
Ano ba yan?
I V R.
Kana si Usting magibit-bit ana kay kung gani kog unsa na. Sa man na Usti? Sa inyo. Hmm. Ano, rider wa nagihatod dire.
Si Austin nag naghatod sa parcel kuan. Si Austin ray nag nagpasaka.
Bakit kaya, no? Hindi pala sabay ito dinala.
Hindi.
Yung nagdala nito, yung regular na rider.
Hmm.
Yung isa.
Yung isa, yung lagi nandito.
Yung kilala na tayo.
Hmm.
Kasi alam na nun na ano eh.
Okay.
Oh. Ito, isa maganda kasi to.
Magpinggan, magpinggan ko yung kuan. Video call.
Sige ra man lagi kag parcel dong.
Yung mga gamit ko eh.
Ingka di na ka magparcel.
Lo, yung mga gamit ko kailangan ko eh. Kasi pag ano...
Ana kag sige ra kog parcel nya ikaw dito sige ra pud kag parcel.
Ano siya? Na, na, ano na tayo?
Ay?
Dali apod ko og bukas.
Nagreklamo man ang taga ano. <coughs> Pagkain to ni Momo eh. Talagyan ng pagkain ni Momo.
Yan?
Oo.
Gipalit pa nimo sudan?
Mahurot.
<laughs>
Next month naman bayad nito.
Palit pa nimo sudan na. Daghang kay masuda sa rep. Pilam na? Pila man daw na?
Mura lang to. Wala pang two hundred.
Ah, sige ra pud kag pangutang di ay. Sa man na ko no? Sige daw, birahag ko no.
Ay, gisian ang karton dong.
Oo nga. Kakalat pa yan eh.
Oh, mabuksan mo ba na hindi man?
Oh, ayun oh.
Yan na, unsa na, yan mo na diya sa kaon.
Oo.
Yate.
Ayan oh. Ito yan oh.
Nya, asa niya tubig?
Dito tubig. Eh, yan ni mani oh. Ay. Dito lagayan ng tubig. Ganyan muna. Lagyan ko muna tubig.
Eh. Dali pud kuno ay Ginoo, diri ka sa C R.
Okay na yan. Patay mo na.